Hi mga katrops, good morning na good morning na ayon mga katrops. Grabe. So naabutan tayo ng ganitong oras. Ah, time check natin mga katrops. Ah, wait lang. Ayan, alauna y media mga katrops in the morning. So grabe. Sana wala naman siguro traffic mga katrops pag ganitong oras. Ah, last nating biyahe mga katrops dahil ah, mayroon tayong ano, ah, home service kaya naabutan tayo ng ganitong oras. So hatid sundo kasi yung service natin, hinihintay na lang din. Kaya ayun. Abe, happy Sunday to all and good morning. Ah, Sunday na ngayon mga trops. Ah, maaga yung adventure natin sa Sunday biyahe. So, ayan, so thank you Lord, ah, natapos na rin yung biyahe natin. Ayan sa hey, grabe. Ah, ano yung biyahe natin mga trops, ah, walang tigil. So kanina lang tayo nakapahinga ng nine o'clock kasi naghintay tayo sa pinick up nating massage. So yan, nakapahinga tayo ng kunti pero ilang oras lang dahil yung massage niya nine, ten, eleven, ato twelve, twelve thirty na tapos. So yun lang yung pahinga natin, ah, two hours lang. Tapos hinatid pa natin, natap, hinatid natin, kaya mag-alauna na. Kaya yan yung nangyari mga katrop. So sa ganitong oras, pag may mga home service talaga na massage mga katrops, kadalasan talaga yung mga katrops, ah, kinontrata ka na sa siniservisan mo kasi gabi na. Ayaw nila nang mag-book ng Grab. Kaya gano'n na yung mangyari. Wala na siguro ang traffic ngayon mga trops. Sarap na talaga matulog mga trops. Inaantok-antok na ako kanina. Liwanag ng S A mga trops. <laughs> Ito na lang yung mga ilaw nila mga trops sa may punong kahoy. Yan na lang yung natirang ilaw. Tuloy na patakbo yung motor mo bro. Harurot na harurot. Grabe. Ano yung nasiraan yun? Nagparis ko yung babae ah.
Yan, abutan tayo. Stop na. Stop na tayo mga trops. Yan mga katrops, napakalinis na mga katrops. Sana tuloy-tuloy ito hanggang makarating tayo sa bahay sa Cainta. C five to mga katrops. Grabe. Ay, bago ako sa <laughs> kalsada mga katrops kasi lagi talaga ganitong may traffic mga katrops, oh. <clears throat> Pero ngayon mga katrops, ah, medyo maganda-ganda. Ikaw ba na may umuwi ng mga ganitong oras, alauna y media, traffic pa. Himala na siguro yan mga katrops. Dami oh. Yan mga katrops, oh. Napakalinis. Sumalubong mo yung ambulance. Ambulance mga katrops ka. <laughs> Wala naman traffic sa kabila. Lakas din ang trip ng ambulance sa trops, ah. Sumalubong mo sa daan natin, samantalang sa kabila wala. Wala naman traffic. Ayos yung ambulance talaga. Grabe. Ayan mga trops. Ayan mga trops. Uy! What happened? Hinati. Ah, ito pala yung ano mga trops. So, nasa ano na tayo mga trops? Pasig. Going to Cainta na tayo. Nag-exit na tayo ng C five Road. Ayan mga trops. So, dito mga trops, ah, mag-drive thru tayo mga trops. Dahil nagutom na ako mga trops. Drive thru tayo dito sa may Jollibee mga trops. May Jollibee dito mga trops eh. Dito na lang tayo na mga na Jollibee mga trops. Dahil baka doon sa Rosario, baka sirado doon mga trops. Ah, baka hindi nag-ano doon. Kasi minsan pag dumaan ako ng mga alas dose, alaw na mga trops, ah, ano na yun doon mga trops, ah, naglilinis na sila. So ayan mga trops, ah, daan muna tayo. Uy, sirado man. Dito pa tayo sa kabila.
Ayan. So mag-drive-thru tayo dito mga katrops. Saan ba yung drive-thru? Drive-thru, ayun. Ayan mga katrops, oh. Drive-thru muna tayo. Sirado na yung Starbucks. Ah, may pa rin kumakain mga katrops. Wow, ayos yung drive-thru nila mga katrops, ha. <laughs> Hihi. Ngayon lang ako naka... Saan ba yon? First time na ako dito naka-drive-thru ng Jollibee. Dito na ano mga trops. Ah, dito tayo mag-order. Wait lang mga katrops. Ayan mga katrops. So, <laughs> na. Hi! Ayan mga katrops. Natapos na na yung <laughs> order natin mga katrops. Saan tayo mag-isita dito na. Ay, thank you Lord, thank you Lord. So, ay ay, kala ko sasayad mga katrops. Grabe, puno yung ano po mga katrops, oh. Parang ano lang ah. Parang probinsya na. <laughs> Sabit-sabit na lang. Sabit-sabit na lang. Grabe mga trops, mga ganitong oras mayroon pa rin mga pasahero. Kawawa naman yung nagko-commute. O galing pa yun sila sa party-party. Unahan natin yung trailer mga trops. Baka masabit pa tayo dyan. Ayan mga katrops, uh, thank you for watching mga katrops. Uh, happy Sunday to all sa nakakapanood nito na ganitong oras. At ingat po tayo lagi. Uh, okay, bye-bye.